Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ganito ang pagkapanganak kay Hesu Kristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanlan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Muli, isang magandang gabi sa inyong lahat. Tayo po ay nagkakatipon para ipagdiwang ang kapistahang ito ng pagsilang ng mahal na Birheng Maria. Sa ating pong liturhiya, tatlo lamang po sa isang taon o sa loob ng isang taon, ang kapanganakan ay atin pong ipinagdiriwang. Unang-una na dyan, ang kapanak- kapanganakan o birthday nino? Ni Jesus. Pangalawa, sinong pinagdiriwang pa yung birthday? Si San Juan Bautista. At ang pangatlo ay itong ang mahal na Birheng Maria, ang asawa ng ating patrong si San Jose, ang piniling maging ina ng ating tagapagligtas. Kung kaya, ang mahal na Birheng Maria ay isang biyaya sa ating lahat. Sabihin po nga natin sa ating Panginoon, salamat Panginoon sa biyaya.
Salamat, Panginoon, sa biyaya.
Yan. Kaya ang mahal na Birhen ay napakalapit sa ating mga puso, napakalapit lalong-lalo na sa atin pong mga Katoliko. Si Maria, bagamat tao, ay pinagkalooban ng biyaya ng Diyos na maligtas mula sa anumang bahid ng kasalanan upang maging karapat-dapat na maging uh, tagapagdala ng sanggol na magiging tagapagligtas natin. Hindi siya naging Diyosa. Hindi siya ginawang Diyos. Mula umpisa, mula sa sinapupunan pa lang hanggang siya ay iakyat at koronahan sa langit bilang reyna ng langit at lupa, siya pa rin ay nanatiling tao katulad natin, nanatiling magpasahanggang ngayon ay ina na rin natin. Diba? Isang magandang uh, katangian, no, ng mahal na Birhen, bagamat tayo na mga nagdidebosyon sa mahal na Birhen, yung ating debosyon talagang ipinapamalas natin sa pagbibihis, no? Nakapasok na po ba kayo sa ating uh, exhibit ng iba't ibang mga imahin, larawan ng mahal na Birhen? Talagang yung iba ay napaka uh, grandiosa, mamahalin. Meron bang tunay na ginto o diamante doon? Fake? Ano man fake, no? Pero 'di ba, hinahangaan natin, lalo pa ng mga sinaunang taon, talagang totoong diamante, totoong ginto ang ibinibihis sa mahal na Birhen bilang pagpupugay at pagpapasalamat ng isang pamilya o ng isang taong nagdidebosyon sa mahal na Birhen. Pero wag nating kakalimutan, ang mahal na Birhen ay nananatili sa kanyang kababaang loob bilang alipin ng Panginoon. At yun nawa yung atin pong mas matutunan. Nakakatuwa po, no, na ngayon ay punong-puno tayo ngayong gabi. Nagsasama-sama ang lahat ng mga anak ng mahal na Birheng Maria. Tingnan nyo nga muna yung mga katabi ninyo. Sabihin nyo nga, salamat naririto ka.
Kasi di ba, minsan hindi maiiwasan ang mga anak, ang mga magkakapatid, may mga tampuhan. Pero kapag birthday ng ina, magsasama-sama. Kasi mahalaga yon para sa isang ina na kahit may tampuhan ang mga anak niya, kapag araw ng okasyon niya, wala siyang ibang gustong regalo kundi yung makita niya na magkakasama ang kanyang mga anak. Kahit hindi napapansinan, kahit yung pagkakuha pa lang ng, ng pansit, upo agad. Kahit nag-iiwasan, no? Pero na, kinatutuwa ng mahal na ina, bilang ina natin, na, na nag-effort ka, na pumunta dito, no, para bumati, para makisaya, para magpakita sa mahal na Birhen, at malaking bagay na po yan. At bilang ina, patuloy niya tayong ipinagdarasal para sa ating kapakanan, sa ating kabutihan, at lalong-lalo na para sa ating mas maayos na samahan o pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Kaya huwag natin kakalimutan na, na baka kasi maiwan lang tayo dun sa debosyon, maiwan lang tayo sa pag-aalaga ng imahin, tapos mag-aaway-away tayo, magtatampuhan tayo. Eh, di ba, pag, kung nakaganon ang mahal na Birhen, sabi, sa tingin niyo kaya, gumaganon kaya siya? O kung hindi man nakaganon, nakaganon. Kung ano man, no? Kung ano man ang posisyon, no? Ng mahal na Birhen. Pero ang mahal na Birhen ay isinilang sa mundong ito, hindi para sambahin. Isinilang ang mahal na Birhen para maglingkod, para paglingkuran ng Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Ipinanganak siya sa isang, sa pamantayan ng mundo, hindi sa isang contractor family, no? <laughs> Ipin- <laughs> Ipasok pa yung contractor. <laughs> Ipinanganak siya sa isang napakasimpleng pamilya. Kung tutuusin sa pamantayan ng mundo, mahirap na pamilya. Mula pa sa isang bayang hindi kinikilala. Pero kumilos ang Diyos. At talagang sa ganung paraan, para nang sa ganon ay mas makilala ang, ang pagkilos ng Diyos, hindi ang kilos ng tao, kundi ang mahiwagang pagkilos ng Diyos. At magpasa hanggang ngayon, kumikilos pa rin ang Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, mayroon kang ina. Sige.
Meron tayong ina, ha? Kung sakali man, yung, yung biological mother mo, hindi ka okay, hindi kayo okay, pero meron ka pa ring ina na po pwede mong lapitan, po pwede mong uh, kausapin, pwede mo ring yakapin kung gusto mo. Huwag nga lang sa labas, ha? Baka kasi mapagkamalang kang eng-eng, no? Pero, di ba, ituring natin, hindi, wag lang basta sa, no, we look beyond the image, no? We look beyond the image. Kundi tingnan mo, ito ay nagpapakilala bilang isang ina. Ipinanganak sa mundong ito para maging aking ina, na lubos na kakaunawa sa aking mga kahinaan, sa aking mga pagkukulang, at lalong-lalo na yung tumatanggap sa atin sa kahit ano paman ang ating mga nagagawang pagkakasala o pagkukulang. Sabihin niyo nga ulit sa katabi niyo, meron kang ina. Kung pwedeng yung ina mo nawala, no, nagwawala, nagwawalwal, pero meron ka pa rin isang ina, tanging ina mo. <laughs> Di ba? Di ba? Meron tayong natatanging ina na kahit kailan, hindi rin naman tayo iniwan. At hindi tayo iiwan. Kahit iniiwan ka ng iba, kahit iniiwan ka ng, no, ng mga kung sino man, pero ang mahal na Birhen bilang isang ina, hindi tayo iiwan. At tutulungan niya tayo mailapit sa kanyang anak ang ating tagapagligtas. Kaya nararapat lamang, muli, no, hindi man tayo naiintindihan ng ibang sekta, ng ibang relihiyon, anong paki ko? Di ba? Hindi man tayo iniintindi sa pagkilala natin sa mahal na Birhen, eh ano ngayon? Basta para sa atin, siya ang ating ina na nagmamahal sa atin, kaya nararapat lamang na kapag birthday niya, isi-celebrate natin. Sige nga po, awitan nga natin ang happy birthday ang ating mahal na ina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Pasalamatan natin ang Panginoon.